Matapos mag-viral ang pinost na video ng isang Pilipina sa Hong Kong habang may mga kapwa Pilipino rin na kumakanta ng Banyo Queen sa isang bar kung saan nakuhanan ng video, ay agad nga itong umani ng mga pambabatikos galing sa mga netizen. At karamihan nga sa mga komento ay against sa babaeng nakita sa video. Ito nga ay dahil daw sa hindi magandang pinakita nito. Sa sobrang galit nga ng babae sa nasabing video, ay sinabi nitong hindi ito titigil hanggat hindi napapanagot ang nasabing uploader. Samantalang, naglabas nga rin ng sarili nitong video ang nasabing uploader para depensahan ang kanyang sarili tungkol sa mga paratang na mali ang ginawa nito at wala itong karapatang mag-video ng walang pahintulot at para i-post pa ito sa social media. Sabi ng uploader, hindi naman ito intensyon na kuhanan ng video ang nasabing Pilipina dahil aksidente nga lang daw itong nahagip ng kamera. Dahil ang ginagawa nga raw nitong pagbi-video ay para talaga sa dalawang kaibigan nito na kumakanta ng Banyo Queen at Killing Me Softly noong mga oras na iyon. Kayo na nga ang bahalang humusga kung ano masasabi nyo sa naging katwiran ng uploader ng video.
Gawa natin yung video yung ano, yung regarding dun sa bar. Um, i-clear ko lang sa yung nagko-comment, no, na sinabi na friend ko siya, unworthy naman akong kaibigan. Uh, i-clear ko yung segment na yan na ano, yung nag-away-away kayo sa comment section. Sige. Si ate girl, hindi ko siya kilala. Pumunta din, customer siya at customer din ako. Pumunta lang kami dun kasi meron akong mga kaibigan na nag-tour lang din sa Pilipinas. Galing siya sa Pilipinas, nag-tour lang din sila. And then, kaya may dalawang kasama akong lalaki. Pumunta kami doon. Gusto ko nila ma-experience ninyo yung dati kong pinagtatrabahuhan. So, yung Cactus nga. Nandun kami. So, pumunta kami doon. And then, after that, nag-closing na sila kasi hanggang twelve thirty lang sila. Yung drinks last call nila. And then, one o'clock. Sasarado na. So, yun ang nangyari. Pumunta kami ng Leo kasi nga nabitin kami kasi galing ako sa work, eleven yung out ko. So, nabitin yung time namin. So, pumunta kami doon sa, ano, sa, yun na nga, sa isang karaoke bar. Pumunta kami doon, okay naman. Nagbandingan kami, nagkaraokehan kami, nagsingalong while taking video. So, syempre, banding namin yun eh, di ba? Um, dumating sila. And gusto ko lang i-clarify sa inyo, hindi yun V I P room. Tsaka, wala din nakalagay dun sa, ano, sa, sa bar na yun, bawal take video, bawal si camera, kasi violence yun. Kung may nakalagay dun sa kadan, violence yung ginawa ko. Kung sinabi niyo namang respeto, hmm, huwag niyo hingiin yung respeto ko. Kung kayo mismo gumagawa ng kabalastugan na hindi niyo nirespeto yung sarili niyo. Yun point ko dun. And then, nireach out naman ako ng babae.
Okay sana kung makiusap ka. Parang binantaan mo ko. Aba, yung binantaan mo may I D. Ikaw. Ayan naman. Then sinabi mo jowa mo. Girl, alam ko background mo. Bago ako nagano, nilam ko yung background mo din. So wala ako dun. Pero nagbanta ka, ipapulis ka. I-clarify ko yung video. Pag-aralin niyo yung video. Kumanta kami. Hindi yun intention. Basta nag-upload ako nun. Uh, basta nag-upload lang ako dun. Hindi ko expect yun na magba-viral, maraming mag-share. Yun yun. Then, yung, big, yung video na yun, wala naman ding nakahubad. Walang nakahubad dun. Walang mali siya dun sa video ko dahil nga nag-ano kayo. Kayo gumagawa ng kabalastugan. Alangan naman kami yung mag-a-adjust sa inyo. Awkward din sa amin mga guest, no? Para panuorin lang kayong gumagawa kayo ng balastugan na walang nagsabi sa inyo. At hindi ko kayo, oh na na, buhay mo yan. Trabaho mo yan. Pero naman, minsan naman magrespeto kasi sabihin mo mag-consolate ka. Okay, okay, go. Maggasa ka sa sarili mong mantika. Yun yun. Para alam ng ano, wag ako. Sasabihin niyo, i-reach out niyo ako. Eh then, reach out niyo ako. Magharap-harapan tayo. Ano bang post ko? Banyo Queen? Killing Soft Softly? And a bad liar? Kumanta kami dun ah. Ano bang sinabi mo? Ano bang nakalagay sa caption ko? Yun lang naman din. Sasabihin niya sa akin na intentionally ko yung ipa-upload dahil nga kinunan ko kayo. Hindi na, kung intention ko yun, girl. Kung private yun, pwede kang mag-ano, magreklamo. Hindi yun private room. At saka hindi yun public yun. Marami kami nun. Party namin yun. Hmm. Party ko yun, nakaka-feel awkward din, no? Na gumagawa kayo ng kabalastugan and then kami mag-a-adjust. Ano to? Sige, go. Basta sabihin ko sa inyo, hindi kami friend, girl. Hindi kami friend. Basta sabihin niyo, wala akong respeto. Sabihan mo na siya na bago magrespeto yung sarili niya. In public ho. Public po yun, ha? Gumagawa kayo ng kabalastugan tapos hihingi kayo ng respeto. Uy, aba. Basta ako nag-video lang kami, kumanta lang kami nun. Basta kumanta kami nun, yun lang ho. Then, hindi ko alam kung anong nakikita nyo. Yun lang. Lasing, sinabi niya lasing siya. Lasing din naman kami nun. Pero, alam ba namin yung sarili namin. Pero kung trabaho mo yun, kung trabaho mo yun, maglagay ka naman ng konting ano, yung, pwede man kumikita kayo ng pera, sige, gumagawa kayo. Pero wag naman. Karaoke ho yun, hindi tayo nasa bar club. Ang bar nasa baba, karaoke yun. So, ibig sabihin nun, yung nagkaraoke nun, gusto nilang mag-party. Chill with her friends.
Intende? Yun lang, thank you. Wala kayo mag-bash kayo dyan. Ibabas niyo ako, okay, then. Kung sino man <laughs> magsasampa ko, then. Magpakakonsulate kayo, okay then. Harapin ko naman din kayo. Yun lang. Kasi wala akong, kahit pag-aralan niyo yung video ko, wala kayong ginawang bastos doon. Wala akong ginano doon. Hindi ko kayo kinunan in, in yours lang sa ginagawa niyo. Meron kami, kumakanta kami. Ewan ko lang kung bakit kayo sumasabay sa banyo queen na, na gumigiling ka din. Tapos, sumabay kay, tell me what you say, tell your paradise. Ginawa mong paradise yun. Yung sofa. Mm-hmm, yun lang. Thank you. Hmm? Bahala kayo sa buhay niyo.
Ang nangyari ngang ito ay isang malaking aral para sa lahat. Hinay-hinay lang sa pag-inom ng alak, lalo na kung meron tayong mga pamilya sa Pilipinas. Dahil kung minsan, may mga bagay na kapag nangyari na, ay hindi na natin pwedeng bawiin pa. At iwasan din natin gumawa ng hindi maganda para hindi tayo nagva-viral sa social media. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.